Ba, ayan, katitila lang ng ano, ulan. Lakas kanina. Ay, nako. Time check tayo is 1:38. Sorry, late talaga tayo at maulan. Baka kasi bumaha doon sa atin, kaya nag-aantabay din ako. Hindi ko naman pwedeng iwan yung bahay eh. Mga gamit doon at si nanay mag-isa lang na nandoon. So, ayun. Eh ngayon na parang kumalma naman yung ulan. Kanina kasi simula alas 10 ata. Alas 10 umuulan na rito. Ang lakas. Eh ngayon humina na. So umalis na rin tayo. Tatawag na lang yun. Baka mag-check tayo. Uy, nangyari. Hindi ata marunong mag-drive ng automatic. Kaya bale yun, makikibalita na tayo kung umaangat yung tubig para makauwi tayo, mag-early out tayo dahil emergency naman yun, no? So, ayun. Let's go! Bye-bye natin tong karsada na naman ng umuulan. <laughs> Nakakaasar. Basa na naman tayo. Dahil nagkapote naman na tayo agad para ano, papasok kasi. Pero kung pauwi ito, hindi ako magkakapote ulit. <laughs> Ayan. So gamit ko itong ano, yung jacket ng kapote. Mas ano kasi ito, mas komportable gamitin. Mas okay siya gamitin. Di tayo nakakontra ng hangin kumpara doon sa Batman, no? Kaso nga lang, problema rito, yun, may tela kasi sa loob to. Once na nabasa, napawisan, ayan, mabaho na agad. Ay, ako. Kaya ang ginagawa ko rito, pagka gamit ko, ilalabhan ko na agad para hindi bumaho. Mabilis lang naman siya matuyo kasi manipis lang naman yung tela sa loob. So, ayun. So, tara! Biyahe tayo! Habang umuulan. Let's go! Ride safe! So, ayun. Bad news. Naghigpit na rin sa Maynila, ano. So, ito yung short video na napanood natin.
Pakita natin sa inyo yung proseso, ha.
Kung tinuro nila kung paano mag-check ng decibel, pero para sa akin kasi mali eh. Diba? Kasi alam ko, may layo yan eh, may distansya, saka may angle. May angle yung ano, naka 45 degrees ata dapat yung mic nung ano, pang-check ng decibel, no.
Natin 104. Consider as confiscated item.
Ang ginawa kasi dito sa video na to is parang nakatutok siya doon sa daanan ng exhaust.
Sobra na po yung 9. Baklas. Papatay na po, tapos babaklas.
So, ang tendency talaga is tataas yung decibel reading niya. Bigla na memre, no?
Hindi ako nagdaan ng
So ayun, pasaway si tatay eh. Alam naman basa yung karsada na memory na ng gano'n. Mamaya hindi umabot pa yun natin, kasalanan pa natin. So ayun, nakatutok yung mic nung decibel meter doon sa daanan ng exhaust. So ang tendency talaga is tataas yung sukat ng ano, yung tunog, diba? Kasi pagkakaalam ko ha, naka 45 degrees siya. So hindi siya dapat tumatama doon sa daanan ng exhaust o yung hangin ng tambucho. Kailangan nasa gilid siya. Kaso ang ginawa kasi dito sa video na to is parang nakatutok nga. Talagang tataas yan. And ayun, sad to say, bawal na rin yung mga pipe sa Maynila. So ayun, mga tayo. Dami kasing abusadong mga nakapipe eh. Bombahan ng bombahan kahit gabi, nag-aarat-ratan. Okay lang naman kung sa mga open area, di ba? Baka dito, yan, mga Arthur open. Pero yung sa mga looban na, ang tipong looban na subdivision, village, yan, mga ganun. Sana man lang, di ba? Respeto. Ayan, damay-damay tayo lahat ngayon. <laughs> Ay, ako. Asar. Wala eh, kumbaga, kasalanan ng isa, kasalanan lahat. Saka mas madalas na nakikita kasi is mga madalas kasi nakikita is mga motor. Ayun. Pero may mga sasakyan din naman na naka-muffler, no? Pero bibihira tayo makakita kasi dito yan. Eh, mas marami kasi yung mga motor, mas visible kasi yung mga motor. Kaya ayun, tayo nadadali lagi. Nga. Wala tayo magagawa. Pero sa bagay, hindi naman tayo masyado bumabiyahe doon. Ano lang tayo eh, trabaho, uwi lang naman tayo. Hindi naman tayo bumabiyahe ng ano. Hindi naman tayo bumabiyahe masyado. So, okay lang. Pero dapat ina-actionan muna nila yung mga nagbebenta ng pipe, no? Sa tingin nyo ba? Kasi mga aftermarket pipe yan eh. Saka ang pinagtataka ko, bakit kailangan nilang kumpiskahin eh private property ng may-ari ng motor yan. Dahil naglabas siya ng pera dyan, binili niya yan. Diba? Ba't kailangan nilang kumpiskahin at sirain? Yun ang pangit kasi. Dahil ano, tatanggalin nyo, babalik nyo rin naman yan eh, di ba? Mga ganon, may mga ganon dahilan. Pero kasi, private property yan. Sa akin, okay lang, tanggalin nila, basta bayaran nila. Diba? Kasi pinaghirapan ko yan eh. Sa malinis sa paraan ko binili yung tambucho na ganyan. Kung para sa akin ha. Sa malinis sa paraan ko Binili yung tambucho na yan, tapos kukunin nila ng ganyan, tapos sisirain nila. Palitan nila. Balik nila yung pera ko, di ba? Kasi ang hirap, ang pangit, yun ang pangit talaga. Ang pangit, ayoko nun, di talaga <laughs> rin ako. Against din ako sa ganung panukala. Okay na sa akin, tikita nyo ako eh. Pero yung kukunin niyo yung tambucho ko, parang, ang sakit. <laughs> Pinaghirapan mo yan eh. Pera yan eh, pera mo yan eh. Diba? Ayun lang naman ang para sa akin, no? So, syempre may kanya-kanya tayong mga dahilan o rason o kasabihan yan. May kanya-kanya tayo niyan eh. So, yun lang naman yun sa akin. So, just sinasabi ko lang. So, comment nyo na lang din sa inyo kung okay lang ba sa inyo na kunin yung tambucho nyo na pinaghirapan yung bilhin, di ba? So, ayan, dito na tayo sa may EDSA. Ano ba yan? Ba't ba ang gulo-gulo nyo? Ay, magbigayan, Diyos ko. Basa na, tumatagos yung ano. Ulan sa damit natin, basa na agad yung loob. Ano yun? Gagi, malalaglag na yung ano. Malalaglag na yung dala niya lahat, oh. Bantayan natin, kuha tayo pag may nalaglag. De, joke lang. <laughs> Sabihan na lang natin, baka may malaglag kasi. Ano? Nakakalas na yung iba eh. Hindi na nakapatong eh. Isang malupit na lubak lang, laglag yan. Bakit yan? Tricycle nandito sa EDSA. Alam naman natin bawal dito sa EDSA. Paps, yung salad mo, salad ba yan? O mixed fruits? Nalalaglag. Hindi na ayos. So ayan, <laughs> dito tayo dumaan sa ano, bike lane. Nga. Wala eh. Sobrang traffic. Umuulan pa. Saka wala naman nagbabike. So, okay lang naman. Ang mahirap is yung sisingitan mo yung gumagamit ng mga bike. Sisingitan mo pa. Ay, huwag mong tatalsikan. Wala na, dumiretso na siya. Agi, malalaglag yung prutas ni sir. Ang dala-dala niya.
Baka nga nalaglag na yun. <laughs> Yan, lagpas na tayo sa Quezon Ave. So, ayan, mga ilang minuto na lang. Santa Mesa na tayo. Let's go. Dito nga alam, baha rin dito. Grabe baha rito. Hindi ka makakadaan dito. Kahit truck. Dito yung ano eh, dito yung mga nagte-trending na video na binabato yung mga truck. Paano kasi yung tubig, di ba? Pumapasok na doon sa mga bahay-bahay nila pag dumadaan yung mga truck kasi may alon. Kaya nagagalit yung mga tao dito. Kaso wala tayong magagawa kasi nagtatrabaho yung tao. Kaso, yun nga, nagagalit din naman yung mga taga rito. Kaya binabato nila yun. So makikita nyo naman yung alon, ang lakas eh. Di ba, mababa yan, no? Papasukin lahat yan. Kaya nagagalit yung iba. So sino masisisi natin? I mean, sino dapat sisihin, di ba? Nakagulat naman yan, bigla-biglang dumadating. Oh, bombero. Bombero nga. Ay, may sunog na naman dito. Ayun, oh, kitang-kita, oh. Ayan, oh, yung usok. Oh, malakas din pala <laughs> ulan dito. Ah, sunog, oh. Sana hindi natin daanan to, matatraffic tayo. Ah, makikita niyo yung usok. Ano, mukhang malaki na rin yung sunog eh.